Dito kami magme-merienda. Hi! Pogi naman na, baby. So, may merienda muna kami. Tara, merienda tayo, guys. Ang kulit ng baby ko. Ayun na, oh. Nakapaa na siya. Asan na? Ayun na, oh. Nakapaa na siya, oh. Sobra na ang kulit. Tuwang-tuwa siya. Nakalabas siya sa lungga niya. So, ayan. Mag-stock muna kami. Bumili pala kami ng toasted siopaw and tinapay ni baby. And Mountain Dew. Lipat daw kami. So, ayan, ayan, ayan. Gusto ko lang to. <laughs> Very good na talaga kumain ng baby na yan. Takaw-takaw na. Oh. <laughs> Nagutom ka? Nagutom ka kakalaro, kakalakad, baby? So, wala masyadong update. Kumakain lang kasi kami. Ayan. So, mamaya magti-TikTok ako pag kakain na.
Papa.
Papa! Ubusin mo na!
Ay, ilaw pa kaya ni Boy.
Oo, inumo ko. Mabulunan ka naman. Oh, gusto niya, boy. Nipagkitan sa kuko, lakali. Ano, food? So, ayan guys, nagti-TikTok na nga ako. And kung gusto nyo pong mapanood yung mga TikTok videos ko, ilalagay ko po yung mga account ko sa description below. Facebook account, TikTok account. Dali, tayo mag-slide! Yay! <laughs> Tuwang-tuwa.
Uy, kami ka na lang!
Sige na. Teka naman. Oh!
Napagalbasan! So, update lang. Tapos na kami maglaro and nakakapagod. So, pupunta na kami sa grocery at bibili na kami ng tubig ng baby namin and siguro uwi na rin kami pagkatapos. So, bye! So, mag-elevator na nga kami papuntang grocery. Pababa. Hi! Baby! Baby! Dito kami sa elevator. Ang ganda-ganda. So, ayan guys, ang ganda ng view dito sa elevator. So, sana nag-enjoy kayo. Isang like naman dyan. So, andito na kami sa grocery. And nakakuha na rin kami ng tubig na bibilhin namin. So, naghanap na kami ng counter and habang pumupunta kami sa counter, tumitingin-tingin na rin kami. Bale, nagmamadali na nga rin pala kami dito kasi gabi na rin pala. Hindi namin namalayan yung oras. Alas 7 na. So, ayan. Tumitingin-tingin lang kami habang papunta ng counter.
Forward, forward ka na lang, pre.
Ito na lang oh.
Yan, forward mo, malalakas yan. Yan, oh.
So, update.
Julis, Julis, yan.
Babayad na kami.
Yan.
Kasi pauwi na kami and sasakay namin si baby papunta ng parking lot.
Hi.
Let's go!
Shoutout sa ano, sa YouTube channel.
Sa vlog. <laughs>
Tropa ko nga pala.
Lavapietv, ano mo, subscribe mo ah. <laughs>
Ito yung sticker, oh.
Pag lumago yung YouTube channel namin, magpapa-sticker kami.
So, ayan yung asawa ko, lumipat siya ng small cart kasi ang haba ng pila dito sa may big cart and nandito kami ni baby, naghihintay kay daddy. Bali, bibili na lang pala kami ng ulam. Siguro unbox na lang kasi may kanin naman kami doon. So, para tipid kasi sa panahon ngayon dapat maging practical tayo, di ba? So, ayun, kaya pala dito kami bumibili ng tubig ng baby namin kasi nakita ko mas mura siya, yung bonus na dito sa SM. So, ito lang naman talaga ang punteriya namin dito para makatipid, di ba? So, wais akong ina. So, kailangan talaga maging tipid all the time. Kasi ang hirap na kumita ng pera. Tapos ang mahal-mahal pa ng bigas, nakaka-stress. So, yun lang. Sana nag-enjoy kayo sa tour namin dito sa gala namin ngayong araw. So, papunta na kami ng parking lot. Yan, nag-enjoy yung baby. Ba't ang seryoso ng baby? Ha? Oy? Oy? <laughs> Ang hirap patawanin ng baby na yan. Siguro pagod na yan. Oh. Oh. Oh, andito na kami sa parking lot. And uuwi na kami. Tapos na gumala ang baby. Feeling ko nag-enjoy naman siya kasi ngayon, lobat na siya, hindi na siya tumatawa, seryoso na siya. Baby! Antok ka na? Nag-enjoy ka ba? So, ayun na yung motor namin. So, update na lang kami pag pauwi na kami. Bye! Guys! Dito na kami sa bahay ng baby! Yay! Kakauwi lang namin and ayan, nakapagbihis na rin ako. And yung asawa ko nagpe-prepare pa ng inayos niya pa pala yung motor sa parking. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Nag-enjoy ang baby? Ha? Opo! Yay! Look, look! Yay! Yay! Ayan, so tulog lang siya sa biyahe kasi napagod. And presko kasi kaya nakakatulog siya. So, ayan. Kakain na kami. So, see you sa next vlog. Subscribe nyo pala yung channel namin. Bye-bye!